So, i-voice over ko muna ito ano, kahit nasa Bangkok ako. <laughs> Nakakahiya naman kasi sa mga followers kong binigay na sa akin ng responsibilidad para ma-entertain sila. <laughs> Charot. So, at dahil nga sa may natira pa kaming langka, sawadee ka, kapung ka, ray kanto penny. Iluluto ko na lang ulit ito, sayang din kasi kaysa man mabulok, 'di ba? Hindi rin naman kasi namin yan mauubos lahat kapag papapakin lang namin. Nakakapanghi pa naman ng ihi yan kapag nasobrahan mo yung pagkain. <laughs> Sawadee ka, kapung ka. Oh, yan lang kasi alam kong sabihin na Thai language dito. Dalawa lang, paulit-ulit ko pang sinasabi kaya nakasanayan ko na. <laughs> So una, bago ko ito lutuin at bago ko rin sabihin sa inyo kung anong luto yung gagawin ko, <laughs> syempre hihimay-himayin ko ulit muna. Kukunin ko lang yung mga burak o yung mga laman niya, ganon. Kasi di ko rin naman pwedeng iluto siguro kasama yung buto, pati na yung mga balat, diba? Diyos ko naman, oy, three days pa lang ako dito pero parang naa-adapt ko na yung accent nila. <laughs> Paano pa kaya pag dito ako nagtrabaho, ano, tapos inabot ako ng dalawang taon. <laughs> So okay na yan, ano, tapos ko nang himayin. Di ko na masyadong pinakita sa inyo kasi masyado nang malangaw. Baka may mabidyohan pa akong langaw dyan eh, mabash pa ako. <laughs> Ngayon ay iluluto na natin pero hindi sa aming shilane or ano bang tawag dyan, gasol. Kasi pinagagalitan na ako mula nung dumating ako dito eh, ang bilis daw maubos ang gas namin. <laughs> Kaya heto, pinagbilang ko ng kiyo or kahoy yung kapatid ko kasi sa kahoy kami magluluto, malamang alangan sa electric stove, hindi mas lalo kami napagastos sa kuryente. <laughs> So ayan, medyo madami-dami na yung hinanda niyang panggatong ano kasi good for ilang salang naman na yan na lulutuin. Kasama na kanin, mainit na tubig, ganyan para dire-diretso na pagkatapos kong magluto ng minatamis na langka. <laughs> Yes, imamatamis ko po yung mga natira na langka para mas tumagal at ma-preserve. Habang wala pa naman akong naiisip kung anong putahe ang paggagamitan ko dito. Kaya para sure, eh, matamis na lang muna. Saka ko na lang isipin kung ano ang susunod na mga aksyon. <laughs> Pwede rin naman kasing ilagay ulit sa turon yung minatamis, di ba? Pwede rin sa halo-halo na malamig at saka yung bilo-bilo. Ngayon ay paparlangan ko na po yung dalikan namin. Bale, two years din po akong hindi nakapagparlang ng dalikan. Kasi nga, nasa Saudi ako, alangan naman magluto kami dun sa kahoy, magpanggatong-gatong kami doon, magsunog-sunog. Naku, maditik pa ng baladiya yung usok tsaka pulis, kasuhan pa kami ng arson. <laughs> Hindi lang pala kahoy ang ginagamit naming panggatong dito, pati pukol ng mais. Hindi ko alam sa Tagalog kung buto ba ng mais yan or tangkay o ipa. <laughs> Kasi madali lang din masunog yaan, tapos malakas din kapag umapoy. Ito namang hawak ko ay yung pabilo. Pwede itong karton, papel, or kahit na anong bagay na mabilis masunog para pagsimulan ng apoy ng panggatong mo. Kumbaga, ito yung magsisilbing parang kaibigan mo na gaslighter. <laughs> Ipasok lang ng dahan-dahan yan doon sa kuweba ng mga panggatong na ginawa ko. Tapos hipan-hipan mo na kasi kailangan ng oxygen ng apoy para mas lumaki ito. Ba't naman mausok? Di man ako nagtitinapa. Nahirapan man ako mag-ihip guys. Halos maubusan ako ng oxygen pump. Kaya ayan, nagpagawa ako agad-agad ng anyog sa kapatid ko. <laughs> Nasira na kasi yung anyog namin dati na itapon na yata nila o nagawang panggatong. <laughs> Anyog ang tawag dito sa amin sa pang-ihip na yan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo. Ngayon at napaapoy ko na, bubuhusan ko naman na ng tubig para hinaan yung apoy. <laughs> Charot. Nilagyan ko na ng tubig yung kawali, syempre, para magsimula ng kumulo. Diyan ko kasi tutunawin yung asukal na pula mamaya. At ngayon na kumulo na yung tubig, nilagay ko na agad yung pulang asukal. Dinamihan ko lang, halos maubos ko na nga yung isang garapon. <laughs> Tapos haluin ng haluin. Medyo gumigewang yung kawali habang hinahalo ko. Tapos di ko naman mahawakan yung hawakan kasi mainit. Kaya ayan, pinabot ko yung pot holder sa nanay ko. Sabi ko, kunin mo yung malinis-linis dyan ha, para di tayo mabash. <laughs> Puro uling na kasi yung ibang mga pot holder namin. <laughs> Nung nag-caramelize na yung asukal, nag-caramelize na ba yan? <laughs> Pero okay na yan, ilagay na natin yung langka. Patagalin ko pa eh, ang hirap-hirap magpakulo sa kahoy. Pagkalaglag ng langka, haluin na lang yan ng haluin hanggang sa tuluyang mag-dry at matapos na tayo. <laughs> Ganyan lang naman kabilis magmatamis ah. Pakukuluan lang naman talaga yan sa asukal. Ayan, yung nanay ko na naghalo kasi napagod na ako ah. Habang ako naman yung tagasong roll para ma-maintain yung apoy. Ganito kasi yung mahirap kapag sa kahoy ka nagluto, yung pag-maintain ng apoy. Hmm? At ayan, papatuyo na siya, malapit-lapit na ito. Hmm? Tapos, bigla kong nahuli yung nanay ko na tinitikman niya ba? <laughs> At kinalansaw pa niya talaga, ha? <laughs> So, syempre, gumaya din ako, ah, tinikman ko din kung masarap ba. Ay, pwede na yan, kunting pakulo na lang ba. Mayat maya, naabutan ko yung tatay ko na hinihipan yung panggatong para umapoy kasi iniwan ko ito. <laughs> Namatayan pala ng apoy, ah. Hanggang sa okay na yan, luto na. Ganun lang kabilis. Nag-evaporate na rin totally yung tubig, kaya puro asukal na lang yung naiwan dyan, tsaka yung extract ng langka. Pinakir ko na agad-agad habang malakas pa yung apoy kasi may isusunod na yung nanay ko. Magpapakulo daw siya ng mainit na tubig para ilagay sa thermos, pangkape-kape ba tuwing umaga. Hmm? Nilagay ko muna sa lamesa, tsaka tinakpan. Maya na namin yan ilagay sa garapon kasi mainit-init pa. Ano ba to? Ang ingay naman itong mga nagiinuman sa likuran ko, ah. <laughs> Malapit kasi kami sa mga bar dito sa may Khao San Road sa Thailand, kaya didig na didig mo yung mga nagkikwentuhan habang nagiinuman.
Ang daming asisimot sa amin ngayon. Kaloka.
Ah. So pagsapit ng gabi, dito ka sa aking tabi. <laughs> May mga asisimot akong nakita kasi ito yung tapos na yung bagyo, tumila na ba yung ulan, ganun, kaya nagsilabasan na sila.
So, abangan nyo yung vlog ko dito kasi isasangkol namin.
First time ko ulit makakita nito after so many years, siguro mga ten years, ganyan.
I, ano, sasangkutsa namin. Ano may tawag?
Kaya na-amaze ako, tsaka medyo naging inosente ba. Gamo-gamo ang tawag nito sa Tagalog. Ito yung sa may terrace namin, pero mas madami dito sa may kusina. Este, labas pala ng kusina. Ayan, o, oh, diba, Diyos ko, parang invasion na ng gamo-gamo yung nangyayari. Ah, <laughs> ay, Diyos ko, Diyos ko, tigil-tigilan nyo ako. Oy, padaanin nyo ako. <laughs> Nakakaloka itong mga ito. Ay, ay. Pagpasok ko sa kusina, ayun, nilagay na pala sa garapon ng nanay ko. Hindi daw nagkasya, kaya dito na lang sa may baunan. So, dahil nga sa pinangunahan ako ng nanay ko na ilagay sa garapon, kaya di ko na videohan. Sabi ko sa kanya, o, oh, ikaw na rin maglagay sa aparador. <laughs> Kabinet pala yan. Total, pinangunahan mo na eh. Nanggigigil ako sa'yo. <laughs> Charot. After mailagay sa tukador ng nanay ko, yung minatamis na langka, binalikan ko agad tong mga gamo-gamo kasi mabilis lang mawala ang mga to, may oras lang sila, nasa two hours lang siguro, tapos mawawala din. Kasi magtatanggalan sila ng pakpak, tapos gagapang-gapang lang sa sahig ganun. Tapos kinabukasan yung iba nilalanggam na, kaya magwawalis ka talaga ng mga pakpak nila tsaka mga nilanggam na gamo-gamo. Kaloka. O siya, sige na. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill, Oliver Castro, na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs>